Aries, ang maging matahimik ka muna ngayong araw, ay naaayon sa iyo at may kasungitan para walang makalapit sa iyo, ng mga tukso ng mahuhusay na magsalita, ang gusto lang ay makakuha ng pabor sa iyo at kukuhanan ka lang ng swerte, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, sa mga may kahambugan, na magsalita na tao dahil tukso siya ng gastos at maling relasyon ang kayang maibibigay sa iyo, signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, dapat ay maging maingat ka sa kalusugan ngayong araw, maging alerto ka sa mga sasakyan lalo na kung ikaw ay nagmamaneho, at iwasan mo rin na makatulong pagpera sa mga tiyahin o tiyuhin dahil kagipitan ang kayang maibibigay sa iyo sa pagkakaperahan, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Cancer, maging alerto ka sa mga sasakyan at sa pagtawid-tawid dapat ay maingat ka, dahil kung magiging padalos-dalos ay baka ang katawan ang masaktan, at iwasan mo o huwag kang gagawa na magagalit ngayong araw, para hindi ka mapasok ng kalungkutan, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, maging maingat ka sa mga pagbubuhat ng mabibigat, para sa kalusugan at sa mabilis na pagkilos, at kung usapan sa pamilya ay maging mahinahon ka, para walang maging bad energy sa usapan na kayo din ang pare-parehas na malulungkot, signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, dapat ay may masaya kang aura kung may pupuntahan ka at kakausapin, kung ikaw ay walang kibo na patingin-tingin lang, at kala mo walang nadidinig, at bad energy, sa mga gagawin, ang makukuha at iwasan mo rin ang masyadong mabait, ngayong araw para hindi na nasa samantala ng ibang tao, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, dapat ay maging mas maingat ka sa mga sasabihin sa mga nakakausap, baka nabibigyan mo na sila ng idea ng iyong mga plano, kaya mas naaayon na maging matahimik ka muna ngayong araw, at iwasan mo ang alak sa gabi para sa iyong kalusugan, signos na pahiwatig ng sikat ng araw.
Scorpio, umiwas ka muna sa malalaking tubig lalo na sa swimming pool, magbibigay para mag-iipon ng karamdaman sa katawan, at huwag ka rin muna gagastos ng may kalakihang pera pag malapit ng dumilim para makaiwas ka sa biglaang gastusan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan ngayong araw, dahil pwede kang madala ng ikakatalo sa iyong mga gustong gagawin, at iwasan mo rin sila makainuman kung sa alak dahil gastos lang sa iyo, at huwag din magmadali sa pagsakay-sakay sa sasakyan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, maging maingat ka sa lansangan kung tatawid, dapat maging alerto ka para sa iyong kalusugan, at dapat ay maging maingat ka sa pakikisama ngayong araw, dahil may ugaling mapagsamantala ang mga makakausap, kaya dapat na maging maingat, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, laging manigurado ka sa paghawak ng iyong pera ngayong araw, at huwag ka basta makikasama ngayong araw kahit pa mga kamag-anak lalo na sa mga kumare o kumpare, dahil tukso sila ng gastos at kagalitan ng relasyon, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, ngayong araw ay dapat kang maging maingat lalo na sa mga pagsasalita, dahil baka ikaw ay mapaaway ng hindi mo inaasahan, at kung sa pera ay huwag kang gagawa ng pagtulong muna sa ibang tao, dahil hindi ka naman nila napapasalamatan ng totoo. Mapagsamantala lang sila sa iyong kabaitan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.